Guys, again, andito lang kami sa Tayabas Palaisdaan. So guys, let's eat.
Yes, siyempre.
Hindi yan iinumin ha.
Nag-enjoy nga pala ako sa kinain namin. Yung tilapiyang sinugno. Wow. Grabe yung gata niya, napakalapot. Tapos yung liempo, meron pang laing, tapos meron kaming order na pansit habhab. Yan ang pansit ng Quezon. Guys, samahan nyo kami sa aking pagkain. At maraming maraming salamat again for continuous watching on my vlogs. So guys, bless everyone.
Barbecue.
Ito sinend ko yan sa'yo? Yung Andres? Ay, may anghang na.
Ito mga isda.